Morning mga kabig. Ngayon po ang araw na to, ihatid ko po ng pamangkin ko si Clark, mga anak po ni Tito Madeline. Tara po, samahan niyo po ako sa school nila sa Santo Niño,
Oh my god.
Bustos. Ayan po, nakayat ko na po si Clark sa ba, sa dito sa de, de Bustos Corporation. Dito po sa Bustos, Bulacan. Ay, Clark. Ako po uwi na. Balik na po sa trabaho. Morning mga kabig. Pauwi na po sana ako kaso may nakita ako ditong bilihan ng mga short, pantalon. Bibili po ako. Tara, tignan po natin. Ayan po mga kabig. Bilihan ng short saka pantalon. Dito muna po ako saglit. Bibili lang po ako ng short, pantalon, ukay-ukay. Okay. Ayan mga kabig. Short. thirty-four. thirty-four. thirty-seven. Sige, pwede na yan. Magkano isa? Magkano isa, boss? fifty. Dalawa kukunin ko. Yan. Yan, magaganda po yung mga ano dito. Okay, dito lang po sa may ano, tapat ng White House. Vlogger to, boss.
Ah,
Ah. Kamusta po?
okay lang.
Okay, okay. Okay. Okay, boss, pa-order po ako ng dalawa.
Dala.
Oo, dalawa. Ayan mga kabig. Order po ako ng dalawa. Maganda po dito. Dito kayo bumili sa may tapat ng White House. Bustos. Highway. Ayan, mga mura po dito. Okay, okay. May pantalon din po sila. Okay, okay, okay. Ayan mga kabig, nakabili na po ako kay kuya. Ano po ba pangalan niyo, kuya?
Ah, Nasrola po.
Okay, okay. Salamat po. Ah. Dito lang po sa may tapat ng White House. Salamat po. Ah, nakabili na po ako mga kabig. Uwi ko na po sa bahay. Baka po hinihintay na ako ng aking amo. Sige po.
Oh yeah.
Morning mga kabig. Ayan mga kabig. Ayan yung mga dakila nating ama't ina na nagwawalis ng ating paligid.
Sila po yung mga tupad. Ayan po yung iba. Ayan. Ika man ng langit. Ika. Oh. Ito po ay katarungan. Bao, katarungan. Ito. Ito po yung mga dakila nating ina't ama na naglilinis ng ating mga paligid. Eh. Ika. Ay, break time. Ayan mga kabig. Hindi pa break time pero break time na sila. Yes, mga welcome to Cambaog, Bustos, Bulacan, my hometown. Ayan o. Yari ako sa amo ko nito. Napakatagal. <laughs> Sa amin. Bayaw! <laughs> Ayaw na ayaw po tawagin siya ng bayaw.